Kamusta mga maka full court? Nagiging komportable na din sa Lakers si Dorian Finney-Smith, gumaganda na ang laro niya sa Lakers, ilang 3-point din ang pinakawalan laban sa Atlanta Hawks. Matapos matalo ng Dallas Mavericks at Denver Nuggets kanina, tuluyan na nga po umabante sa 4th spot ng West standing ang Lakers sa may 20-14 na record. Matapos talunin nila kanina ang Atlanta Hawks score 119-102. Nagbalik na nga po sa lineup si Anthony Davis, na may monster game na naman ang ginawa at nagtapos sa may 18 points, 19 rebounds, 4 assists, 3 steals, at 3 block shots. Another solid game na naman kay LeBron James na gumawa ng 30 points, 3 rebounds at 8 assists. Si LeBron na ang may hawak ng record bilang may pinakamaraming 30 points games sa history ng NBA. Naunahan niya na si Michael Jordan. Solid all-around game din para kay Austin Reaves na nagtalaan ng 20 points, 7 rebounds at 6 assists. May 13 points at 8 rebounds din si Rui Hachimura. Matapos gumawa lang ng combined 5 points sa kanyang first two games si Dorian Finney-Smith. Kanina sa kanyang third game sa Lakers, mas maganda na naging numero ng Lakers forward kung saan gumawa ito ng 8 points at 5 rebounds, shooting 3 or 5 sa field at 2 of 3 naman siya sa 3-point area. Plus 12 din si Dorian Finney-Smith sa plus-minus rating ng Lakers na siyang highest sa mga bench player. Tinalo niya pa ang leading scorer ng bench kanina na si Dalton Knecht na plus 6 lang kahit meron itong 13 points. Nagpapatunay lang sa positive impact pag ito ay nasa loob ng court. After ng game sinabi ni Dorian Finney-Smith na nagiging comfortably na siya maglaro sa Lakers, at dagdag niya pa rito ay inaaral pa rin niya ang pick and roll at terminology ng Lakers. At samantala Jimmy Butler susubukan kunin ng Lakers. Uunahan ko na kayo mga maka full court. Disclaimer lang mga maka full court, ang balitang ito ay ulat ng isang NBA analyst na si Jake Fisher. Ayon nga dito kay Jake Fisher, isa ang Lakers na makikipag-agawan dito kay Jimmy Butler. At dagdag pa nga ni Jake Fisher, tumatawag na nga daw ang pamunuan ng Lakers dito sa pamunuan ng Miami Heat upang pag-usapan ang patungkol sa hihingi ng Miami Heat na package para dito kay Jimmy Butler. Susubukan nga daw ng Lakers kunin itong si Jimmy Butler at bibigyan ng magandang offer, dahil ngayong araw ay official na nga sinuspinde si Jimmy Butler ng Miami Heat, at para maiwasan ang pagkaka-injury nito at para hindi bumababa yung trade value niya.